Hello mga kap...
Dala mo yung gimbal?
Oh, hi!
Akin nga.
Andito ako guys.
Hiramin ko nga yung... Hiramin ko na saan.
Sa bag. Ayan. Umikot lang kami dito. Ayan. Ganda, diba? Bilhin ko yan bukas. <laughs> Strolling kami ni Cherry Angel Vlog. So, ganda. Ayan. Ayan. Say.
Daming ano nito.
Baleta, we out Baleta. Nangambas ako gaya ng ano. Nangambas ako ng yate <laughs> kasi bibili ako soon. Sisi mo ito maganda oh. Halika dito tayo magpa-picture. Ayan, lalaki. Diba? Bili ako niyan. So dito ako nangambas ako kasi <laughs> bibili ako. <laughs> Bahala kayo dyan. O, diba? <laughs> O, bibili ako guys. Ayan. O, diba? <laughs> Bye, makabili din ako niyan. O, diba? Mm. Dito yung mga panglakihan ng mga ano. Diba? Ang gaganda oh. Ang lalaki. Iba talaga mga mayayaman.
Eh, ang gaganda ng mga yate ano.
O, mamili tayo dyan. Mangambas kami. <laughs> Nangangambas kami ni Sherry Angel Vlogs. Dito guys. Ayan. Ayan si Sherry Angel Vlog. Little Mermaid.
Celui qui est en haut ou celui qui est en bas?
O, diba? Ang gaganda.
Kasi hindi na makabili. Masaya na akong nakita ang yate. Nahawakan. Nakasakay na rin naman ako ng yate sa Cyprus. When I was there with my honey. Ka-experience na rin ako. So, yan. Yan ang ganda, oh. Ang ganda yan, oh. Sabi. Ito ang pinakamaganda. Ito ang pinakamaganda, oh. Lost Chance. Lost Chance. Yan ang ganda, guys. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda mga ano. Ah, presentable. Yan. Ay, kana sisi mo. Ayan. So, diba? Ang ganda. Ayan, guys. Ang ganda. Hangin. Sklava. Ayan. Ayan, guys. Basta yate talaga naka-private talaga yun. Hindi ka talaga pwede ano, pumasok.
In der Mitte, so war das dann so ausgeschnitten.
Club B. Club.
Makabili din ako niyan. <laughs> Sa panaginip. Pero hindi na ako na ano kasi naka-experience na po ako niyan for many times sa Cyprus. Pero dito, naka-experience pa rin kami pag summer. Pwede ka naman mag-ride sa yate. So, ayan. Yan guys. Yan. Maganda naman siya. Ito po yung Malta. Ito yung Medina. Ayan. So, ayan guys. Ito naman yung mga maliliit lang siya. Pero grabe no. Ang gaganda ng mga yate. Kasi dito sa ibang bansa kasi mura lang kasi para kaya, kaya parang easy lang sa kanila yung makabili ng ganyan. Kasi eh, pero sa atin yan, meron ta, meron kang ganyan, super yaman ka na. Pero sa kanila dito is normal pa lang. Kung meron kang yate, sampo, meron kang business dito. Tama na! Yan, ang ganda yan. Andun na si Sherry Angel Vlog. Bakit hindi ka pa rin ba nakapili? <laughs> Ako nakapili na ako. Balik tayo dito mamaya. Magawa ko na short video. Ayan, ganda din niya. Fair shy. Diba? Mag-jacket kaya muna ako kasi nalamig na talaga ako, guys. Wangwang na ang pulis. Ayan. Basta Euro, basta Europe talaga guys. Mga mapera talaga mga European. Mga European guys, mapera sila talaga. Mga mayayaman ang ang Europe. Kaya ayan.
Pearl nila dito, guys. <laughs> Black Pearl nila is with seafoods. Ginawa nila ng restaurant sa Black Pearl. Ayan guys, napakaganda dito guys. Ayan. What a beautiful here. Ayan na guys.